Yan, ang ulam namin today is kohol with crab.
Oo, mighty.
Crab, yan, pampataas ng dugo. Yan ang cheap. <laughs> Ay, cheap. Chef.
Hindi makalimutan natin na pa muna ako bago mo ilagay crab.
<laughs> Tikim, tikim. Ang pasado.
Ang tagal mo dumari, kanina ka pa.
May nipin.
Paano man over na yan?
Lagyan mo konting ano,
Ano?
Yeah, pwede na yan, Jumare.
asin pa.
Patis, patis. Oh, Nay, kuha ka na, Nay.
Patis, patis, patis. Bag mo dagdagan patis.
Liliit yung laman niya pag niluto mo ng gusto.
Kunin mo na.
Oo, lagyan mo.
Kalma ka lang, Nay. Ayan na.
Kuha na kayo. Kayo na kumuha. Para tansya nyo kung gaano karami.
Ano tapos andito na yung malangay, wala kayong crab.
Sige na.
Siyempre, kukain ka pa eh. Lagyan mo ng crab yan.
Kuha ka eh.
Di na ano ka na. 200 na yung BP mo.
Crab to.
Ayan ang chef namin.
Talong, kuha ka. Ayun oh.
Saan?
Oh, habang may sinaing pa.
Hindi man ay ako.
Batch 2.
Mapili.
Mapili nga busit. Ay, nanap ako.
Sabi niya, kahit anong sira, pwede. Ngayon, napili siya. Di ba, sex now?
Kailan ako kakain nito. Ang bigat.
Ha?
Ang bigat ng ulam natin.
Ang drill pa ba kakainin mo?
Ayan. May trail pa pag kinain. Pakikipag lips to lips ka pa.
Si nanay nga matyaga eh, oh.
Papayat yung ano mo yung mo. Maliit kasi yung ano nila, dapat yung
May challenge pa. Lips to lips.
Sino si Mingay?
Yan.
Dito?
Hi!
Tinulong ko si Donna.
Ano guys? Ay!
Maya ka sa akin, titirahin kita. Tirahin mo ako after 200.
Luminis na siya, oh.
200. Over 200.
Luminis na siya ron.
Oo, sandali lang. Ay, bigyan mo nga ito Marie pagkain.
Lunch. Yan, kakain na. Si Princess, kakain na.
Tira mo.
<laughs>
Titira mo ta.
Galing Quezon Province. Thank you sa nagpadala. Yan po. Ayan na. Oh.
Ipon niya sa birthday niya.
Chu, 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 chu. Pakain ka sa birthday mo. Ito. Tikman natin. Oh. Saan ba ito sinihigop?
Bigla.
Init.
Bigla ang sipsip.
Hindi, kasi natanggal lahat ang puwet. Lambutan pa rin ganado.
Baka sapat mo iniisip-sip.
Saan ba?
Sa bunganga.
Ng ano, ganado.
Ito ba yung bunganga? Saan ba yung bunganga?
Ito, tok-tok.
Ay, ganun ba?
Kaya naman nakukuha ko agad.
Bunga nga liit.
Hindi na sinisip.
Ba to?
Ah, sa mandok pa.
Sarap.
Baka kainin niyo to ha. Hindi ko kinakain.
Thank you sa nagbigay.
Len, di ako kinakain yung itim.
Bakit?
May lola.
One eternity later.
May pagpag dito kayo mo. Ang hirap kainin eh. Hindi natin. Pinahirapan tayo kanina pa.
Ang hirap na lutuin, no?
Yak, parang ano ba late?